Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo 14, 2025. Sa pagsapit ng araw na ito, habang ang mundo ay unti-unting nagigising sa liwanag ng umaga, ikaw ay inaanyayahang pag-isipan ang kagandahang nakapaligid sa iyo. Ang araw na ito ay pinupuno ng enerhiya na nagtutulak sa iyo upang pahalagahan ang mga estetiko at detalyeng nagbibigay saysay sa iyong buhay. Pansinin kung paano ang mga kulay sa paligid mo, mula sa malalim na mga anino ng madaling araw hanggang sa malambot na pastel ng paglubog ng araw, ay maaaring magbigay ng malalim na kasiyahan sa iyong kaluluwa. Sa paglalakbay ng buwan sa Sagittarius, ang pagkamalikhain ay sumasayaw sa hangin, inaanyayahan kang magsimula ng mga bagong artistikong pagsusumikap. Pahintulutan mong ang iyong imahinasyon ay malayang gumala, gumuhit ng mga makukulay na larawan ng iyong mga hangarin at pangarap. Ito ay isang perpektong sandali upang makisangkot sa sining, maging ito man ay sa pamamagitan ng paglikha o simpleng pagpapahalaga sa gawa ng iba, dahil ito ay maganda ang pagkakaakma sa iyong pagmamahal sa estetika. Sa araw na ito, na nagdiriwang ng kapangyarihang pambabae, maglaan ng sandali upang parangalan ang malakas at mapag-alagang enerhiya sa loob mo. Yakapin ang kapangyarihan ng pasasalamat bilang isang puwersang nagbabago na maaaring mag-angat ng iyong espiritu at mapabuti ang iyong pakikitungo sa iba. Bitawan ang mga natitirang sakit, galit, at sama ng loob, at hayaan ang liwanag ng pagpapahalaga na hugasan ang anumang emosyonal na pasanin na iyong dinadala. Habang ikaw ay sumusulong sa araw na ito, isaalang-alang kung paano ang iyong mga kaisipan at kilos ay maaaring sumasalamin sa pasasalamat na iyong pinagyayaman. Kapag niyakap mo ang nakapagpapasiglang enerhiyang ito, ang iyong mga koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo ay mapupuno ng bagong sigla. Magtiwala sa kapangyarihan ng pagpapakawala at pagkamalikhain, dahil ito ang gagabay sa iyo patungo sa isang mas maliwanag na personal na landas. Sa aspeto ng iyong buhay pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at damdamin. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay magiging susi sa pagpapalalim ng iyong ugnayan sa iyong minamahal. Para sa mga walang kapareha, maaaring may bagong kakilala na magbibigay ng kulay sa iyong araw.
Maging bukas sa posibilidad ng bagong pag-ibig, ngunit huwag kalimutan ang halaga ng pagiging totoo sa sarili. Sa larangan ng iyong karera, ang iyong pagkamalikhain at kakayahang makipag-ugnayan ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad. Ang iyong mga ideya ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga kasamahan, at ang iyong dedikasyon ay mapapansin ng iyong mga superior. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot na ipahayag ang iyong mga saloobin. Sa usapin ng kalusugan, ang araw na ito ay isang paalala na alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa pahinga at pagpapahinga. Ang simpleng paglalakad sa kalikasan o pagninilay ay maaaring magbigay ng kapayapaan sa iyong isipan at katawan. Huwag kalimutan na ang iyong kalusugan ay mahalaga sa iyong pangkalahatang kagalingan. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, na sumisimbolo ng paglago at kasariwaan. Ang mga maswerteng numero ay 7 at 11, na maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang maswerteng gawain ay ang pagtangkilik ng sining, tulad ng pagbisita sa isang museo o panonood ng isang pagtatanghal na magpapasigla sa iyong pagkamalikhain. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga karanasang naganap. Ano ang mga natutunan mo? Paano ka lumago bilang isang individual? Ang mga simpleng tanong na ito ay makatutulong sa iyo na mas maunawaan ang iyong sarili at ang landas na iyong tinatahak. Tandaan, ang bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang Mayo 14, 2025 ay isang araw ng pagtuklas at pag-unlad. Yakapin ang mga oportunidad na dumarating at huwag matakot na harapin ang mga hamon. Sa bawat karanasan, mayroong aral na naghihintay na matutunan. Maging bukas sa mga posibilidad at hayaang ang iyong puso ang gumabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.